Hi guys! Magandang gabi. Guys, nanonotice nyo ba guys na maraming binago ang Reels sa buhay natin? Halimbawa lang yung naranasan ko guys, nagluto, napagod. Tambak ang labahan, lagi akong nagsasabi na mamaya na yan, hanggang sa tumambak na lang marami. Tapos, hindi nakabili ng ulam, kaya tagal na nakaluto dahil hindi, panay lang reels, nakaupo lang, reels ng reels dahil sa kaka-engage, engage, engage, follow to follow. O, di ba guys? Maraming nagbago. Huwag natin yan gagawin guys. Kasi views ang labanan. Views ang labanan dito. Gagawa lang tayo ng content. Okay na yun. Basta, hindi na kailangan na magbabad ka sa follow to follow, na nagsubaybay sa iniidolo nating creator. Hindi kasi naubos yung oras natin doon guys. Nakikinig tayo sa mga tutorial doon, tutorial dito, tas minsan naman mali-mali naman, di ba guys? Kaya bago tayo mag-reels, magsaing muna tayo <laughs> para hindi tayo magutom. Hindi magutom yung mga anak natin. O, di ba guys? Yung team-team na yan, nagsasayang tayo ng oras dyan. O, di ba guys? Nasa sa inyo naman yun eh. Yung akin lang yun. Share ko lang yun. Kaya content talaga ang kailangan kasi pag may content, lalo na pag nag-viral, oh, di na kailangan magpakapagod ka, mag-engage ng engage, tapos di ka naman binabalikan. O, di ba guys? Di ka binabalikan ng iba mong ano, yung mga napapansin ko nga ako guys, sa aking obserbasyon, yung mga big creator na inaano ko, nagko-comment ako, naku, wala talagang ni isa sa kanila nag-ano sa akin guys, nag-reply. Nagtaka nga ako eh, imposible naman din nila yan mababasa na mag-notify man yan sa kanila, di ba guys? Hindi sila nagre-reply. Hindi, ang napapansin ko guys, yung nagre-reply sa akin, yung mga kunti pa lang yung mga followers. Oh, pero yung mga mararaming followers, hindi naman sa, pero yan lang naobserbahan ko. Huwag naman sana magalit yung ano nga, kasi share ko lang naman yung aking naobserbahan. O, di ba guys? <laughs> Kaya, ano, wag na natin yun gawin guys. Asikasuhin muna natin ang ating sarili, ang ating pamamahay. Maglinis muna tayo bago mag-reels. Kasi saglit lang naman gagawa ng ano, content eh. Wala pa yung isang oras, di ba? Minutes lang yun. O, di ba guys?
Kasi palo ng palo tayo. Di naman tayo pinapalo. Kung pinapalo naman tayo, ano, mga ilang araw, i-unfollow naman tayo. Di ba, guys? <laughs> Mag-content na lang para makakuha tayo ng maraming views. Mag-content na lang talaga <laughs> tayo. Yan lang, guys. Sana may natutunan. Ito si Marites. Bye for now. Follow for more, guys.